What's up mga kautol? Magandang magandang umaga po. Yan, tayo nasa bukid na uli. At uh, ay ngayon po ay ano, uh, pupuntahan natin yung ating bagong tataniman mga kautol. At uh, yung ating tubigan. Yan. May plano tayo mga kautol na magpipino. Yan, malawak na pipinuhan. Ay mga kautol, mas mabilis ang kwarta ang pagkitaan ng pipino. Yan. Ito yung ating pipino. Yan, yan Laguna po. Yan, nasupang na. Ay ako'y nabighanit sa kanilang inspirasyon mga kautol yung ating pinuntahan. Ang bilis mga utol ng pagkitaan ng pipino. Kasi isa dyan ay yan, katulad dito, tama mga utol. Oh. Yan po. Ang bilis na supang na agad. Ilang days pa lang bubo na, no? May bunga na agad, oh, mga utol. Oh. Ang bilis sa Ryan, no? Shoutout sa'yo, Lokbanin. Sa kay Sir Rolly. Yan. Ang bilis mga utol ng kitaan dyan sa pipino. Kaya ang plano ko mga utol ay damihan ko ito. Kasi mas gusto lalo nito kapag matubig. Yan. May bunga na agad, oh. Yan. Mabilis. Ilang days lang yan. Almost magto two weeks pa lang. Mas mabilis mga utol kapag may tubig. Yan. Hmm. At berdeng-berde po agad. Utol, uh, pupuntahan po natin yung ating tubigan, yung malaking luang. Ayun po mismo ang ating gagawing pipinuhan na malawak. Yan. Kasi ang tubig mga utol, may tubig na uli ngayon, no? Sumulusog sila. Yan. Ang kagandahan mga utol dito sa amin. Yan. Kaya dito, dito ko mismo papa aanuhin yung pipino. Kasi ang tubig mga kautol tutusok agad. Yan. Ito. Walang problema kasi dito may problema tayo eh. Medyo mahirap itong papasukin. Itong side ng kabila. Yan, ito. Bubuksan mo lang to. Ito yan. Tama po. Oh. Kapag gusto mo malaking malaking tubig, bagsak agad. May tubo. Ay dito, puro butas mga kautol. Yan. Pero hindi pa naman natin kailangan ng tubig. Saraduhan muna natin. Yan oh. Pwede rin po natin magbutas dito. Papuron. Yan oh. Tama po. Tutusok agad. Hindi katulad doon. Parang ano po, pahirapan tayo. Kasi marami pong butas. Papakita ko po sa inyo. Yan mga utol. Oh. Tama po. Yan. Ito po yung sabi ko sa inyo. Yan. Oh. Tama't natusok po agad. Yun dun. Utol.
Natusok agad dun. Maraming pinapasok ang ano, butas. Ay dito, kahit tumusok, tumusok siya mga utol ng tubig, ano natin, kontrolado natin. Ayan o, laki. Dito rin siya nagpapapasok sa kanyang sitaw. Yan o. Tama po. Yan. Ito, medyo basa-basa pa dyan mga utol. Dahil dito naman, natusok ang tubig. Yan dito. Yan. Kumbaga, sasaraduhan mo lang dito. Kaya ang pipino gusto yung malaging mabasa. Sasaraduhan na natin dito. Yan. Yan, ito. Ito magiging pipinuhan natin mga kautol. Ano na siya? Gisak na. Ayan o. Malalaki na po ang gisak niyan. Ito naman mga kautol, marami nagsasuggest din eh. Huwag mong anuhin mga kautol yung iyong ano, yung iyong tubigan. Magtanim ka rin ng palay. Magtatanim po tayo mga kautol. Maraming nagsasabi na sayang naman kautol kung hindi mo naman uh, tutubiganin eh. Kabaak po. Yan, ito. Itong kabaak, may tubig na yan. Ito lang ang hindi. Ito ang ating hahalamanin mga kautol. Sobrang lawak nito. Buong pipinuhan. Atin pong pipinuhin. At uh, mas mabilis pong kitaan. Matigas na po. Mm. Kahit tumakbo po. Yan, ito po yung malaking luang kung makikita po ninyo. Yan, ito. Itong kalahati lang mga kautol. Magagrass cutter na nga po bukas. Itong malaking luang na ito. Para mas lalong matuyo. Mga utol. Yan. Mas lalong mabilis. Yan o. Ganda na po nito. Migit malambot-lambot pa. Yan, nagisak na rin po itong malaking luang na ito. Pipinuhan natin to. Suggest kayo mga kautol. Kumbaga ito, ito, ito. Tingnan mo po ah. Ito. Itong malaking luang na to. Yan, ito. Hanggang dun. Dalawang luang to eh. Isang diretso, pipipinuhin ko. Ay, pipino lang. Ah, suggest kayo mga kautol kung anong gusto rit, ang gusto niyo itanim ko dito. Isang pitak. Isang pitak pipino. Alin man dito. Ito yung malaki din mga kautol. Yan oh. Kayo po mag-suggest kung anong maganda itanim dito sa kabaak na ito. Sa isang pitak. Tapos, ah, uh, bali lang pitak to eh. Isa, pipino, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima pa po ito. Yan. Suggest po kayo mga kautol ah, kung anong maganda na ipala natin dito. Ito, bakante, isa, dalawa, tatlo, apat, lima pa pa mga kautol. Ah, sabihan nyo lang po ako kung anong maganda itanim.
Isasabay ko rin naman mga kautol yung ano po, yung palay dun sa kabila. Ay siyempre para may pangkentos tayo. Hmm. Hindi tayo mawala ng kainin. Saka yung alugog dun, yung siyam na luang mga kautol, malalaki. Yan. Tigas na lahat. Hmm. Gagas katira na po natin bukas. Mabilis pagkitaan mga kautol. Kita mo twenty-eight days lang. Na-harvest ka na. Oh. Ay, ang pipino ay thirty-two harvest mga kautol. Hindi mabilis oh. Matuling. Yan, ito. Pipino mga kautol, napakaganda. Laging basa. Yan oh. Gisak na gisak na po. Hmm. Diba mga kautol oh. Ito nung kabila naman palayan. Papakita ko rin po sa inyo. Ah, pwede nang araduhin. Malambot-lambot na. Kaya lang po, di medyo malaki po ang kapital dito. Nakarbis na naman tayo ng sili. Makalwa po. Yan oh. Ito palayan to. Yan, itong kabaak. Makali, itong makaliban itong ilog. Palayan ito. Kabaak ay halamanan. Yan. Umpisa na po namin bukas. Ito. Uumpisa na. Marami magko-comment eh. Hahalamanin na po natin. Mas maganda pa. May palay din naman. Kaysa nandito na po tayo mga kutol eh. Nandito na yung ating area. Dito na lang tayo. Sabi ko nga po kay Nakambal ay sila po yung maghalaman din din eh. At binibigyan ko po din eh. Ay baka po October pa daw sila. Ay ako magpe-prepare na mga kautol. Hanggat uh, maaga pa. Yan. Ito, itong dalawa pipino, isa. Dalawa mga kautol. Pero may gustong basa, ay di tubigan tayo mga kautol. Sabi ng lukbanin sa akin mga kautol ay ano, uh, may pa magpipino ka na lang. At nasa tubigan ka pa, ang patubig mo pa quality. Yan. Kasi ito rin ang ating tutubiganin mga kautol ito. Yung kabaka na yan. Marami din mga kautol, diba? Malawak din po yung ating tubiganan. Ito ay alugog. Yung pong ibig sabihin alugog mga utol ay hindi nawawala ng tubig, hindi natigas. Yan, laging basa. Hmm, dahil para po may bukal sa ilalim po ba. Yan, ito dun. Mga utol, simulan na po natin linisin.
Ay, yari na po mga kautol. Oh. Ay, linis na linis. Oh. Simulan na natin. Ah, mga kautol, hanggang dito na po. Maraming maraming salamat po sa pagsama. Sipag na po tsaka, buhay probinsya. Bye. Salamat po sa inyo lahat mga kautol.